Ito na mga TsuBB, oh. Ito yung aking ano, Sunra Hawk. Dating two wheels na e-bike. Ngayon, naka three wheels na siya. Yan. Ngayon, nung kinabit namin itong ano, itong swing arm, trinay namin ibaliktad itong ano, differential. Ah, uh, nilagay namin siya sa ibabaw kasi ngayon, nandito siya sa ilalim ng swing arm eh. Ngayon, nung nilipat namin dito sa ibabaw, naging mas maganda yung tindig niya. Naging ano, naka-lowered. Pogi, pogi, pogi tignan. Yun nga lang ang nagiging problema. Uh, masyado nang mababa yung dito. Uh, parang, parang sa side na siya sa hams. Pero, uh, maganda yung itsura niya kaysa sa ganito. Okay rin naman yung ano niya, yung tindig niya pagka nasa ilalim yung ano, yung axle. Eh, nung nilipat namin itong axle sa ibabaw, baga nasa ibabaw ng swing arm yung axle na to. Eh, ang pogi talaga. Para siyang ano, motor ni Batman. Poging-pogi. Tapos tinanggal ko yung yung mudguard dito sa likod para mas maano yung space niya, mas maluwang. Kasi balak ko dito lagyan ng ano, dito sa likod yung pang, yung parang box. Parang meron ako ditong ano, uh, parang cargo box. Para hindi na ako kailangan mag top box. Doon na lang, maglalagay na lang ako ng cargo box doon sa likod. Pero ipapakita ko sa video na, ayan, isisingit ko na lang dyan yung ano, yung naging itsura nung ano, nung pagka nasa ibabaw yung ano, yung axle, kumbaga parang naka-lowered siya. Sa ngayon, ito yung itsura niya. Yan, pag mataas siya, yung itsura niya. Maganda rin yung tindig niya. Uh, para naman siyang ano, parang, kumbaga eh, para kang naka-lift. Sa mga four by four, naka-lift ka. Ito naman, ganun na itsura niya, naka-lift. Ayan, oh, mataas yung clearance sa ilalim, oh. Talagang ano, pang kahit medyo may, may baha, eh hindi pa rin ano, uh, ano, na anuhan ng tubig. Ano, nagiging mataas yung ano ng motor, ayan, oh. Ang naging problema pa pala namin dito mga TsuBB, yung pagkakagawa ng swing arm. Hindi siya lapat dito sa patungan ng axle. Maliit yung ano, ginamit yung ano, parang hindi niya, hindi yung gumawa nito, parang ano eh. Hindi niya sinukat para dito sa ano, yung inaano niya, gagamitan yata ng ano, ng U-bolt. O ngayon, ang problema naman, hirap na hirap kayo makahanap ng U-bolt para dito. So gagawan, gagawan namin ng diskarte. Ito, naglagay kami ng ano dito, ng angle bar. Ayan o. Naglagay kami ng angle bar. Itong angle bar na to, ipe-permanente na namin dito sa axle. I-welding na dito sa axle. Pagka-welding yan dito, ito naman, di halimbawa, naka ano na, naka zero zero na to, yung kumbaga yung diretso na, pantay na pantay na ang pagkakaano.
Lala, bubutasan naman sa gilid para itornilyo dito sa ano, sa angle bar na nandito. Pwedeng, pwede namin, pwedeng sa ibabaw, maglalagay ulit kami ng isang angle bar sa ibabaw para dito sa ibabaw magto, dito sa ibabaw magtotornilyo, uh, o kaya dito sa gilid. Pero hindi pa namin alam kung sa gilid o sa ibabaw. Comment na lang kayo dyan mga Chabibi sa comment box kung saan mas maganda kami magtornilyo, kung sa gilid ba o sa ibabaw. Kaya yun ang gagawin namin. Basta maglalagay kami ng plate, isa pang plate dito para ano, kasi para mas matibay, kasi baka pagka binutasan na namin to, kasi higpitan mo yung yung tornilyo, eh medyo manipis to eh. Eh ano yun yung gumano, no, yung mayupi. Eh kung lalagyan mo ng bakal to, yung flat bar na makapal, hindi niya mayuyupi yun kasi naka naka ano ka eh, meron kang plate dito eh. So yun ang gagawin. Pero okay naman yung bounce niya, maganda dahil yung tama, tama yung pagkakakabit ng shock sa lugar na to, eksakto, eksakto. Pero dahil dun sa isang forma niya, yung naka-lower, talagang poging-pogi. Pero ipapakita ko yun sa ano, isisingit ko na lang dyan dito sa video ko. Yan. Malapit na mga Chabibi, yung na lang. Susunod na yung, yung motor, tapos controller. Yan, disc, disc yan, naka-disc brake siya, no? Dalawa. Ito. Okay mga Chabibi, kita-kita sa susunod naming video. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless. Bye-bye.